Hello guys, uh, going to work na tayo ngayon. Uh, medyo maaga ng konti ang tinawagan tayo sa shop para mag-duty. So one to seven, one P M to seven P M duty ngayon sa trabaho. And as usual, gagawin ko, maglalakad na lang ako kasi medyo maganda pa naman yung ano, malamig pa. So okay lang maglakad. Siguro mga one kilometer siguro na lakarin. one, one or one and a half kilometer na lakad. Pero hindi naman siya hassle kasi uh, medyo safe naman dito maglakad. Although may tatawidan tayo na isang malaking highway, okay lang naman. Tsaka medyo malamig, kaya uh, easy na rin maglakad. Hindi naman tayo papawisan. Para may maaga-aga lang ng konti maglalakad para may konting rest pa bago mag-umpisa ng duty. So, yun guys. Uh, see you later.
One eternity later.
Hi guys. Uwi na tayo ngayon galing sa work. And naglakad lang ako kasi malapit lang naman. Hindi naman siya uh, mahirap maglakad kasi malamig. So, kita nyo naman, naka-hoodie pa ako. It's already seven P M na dito and maliwanag pa. Ah, may siguro mga uh, ilan lang, may, mga less than one kilometer lang naman ang lalakadin ko. So far, okay naman siya. Exercise din. Samantalahin ang paglalakad habang hindi pa nagwi-winter. Kasi pagdating ng winter, mahirap nang maglakad. So, ito, ganito dito. Ito yung area namin. Ito guys, tumawid na ako ng daan kasi medyo tinigil ko muna yung video kasi medyo delikado pagka tatawid tayo ng kalsada naka-video. But so far, oh, lamig. Uh, ito naman ay normal day daw naman ito dito. Ito ay third day ko dito sa trabaho.
So, masaya naman. So far so good na natututo ako nung mga trabaho na, ah, hindi ko inakalang tatrabahuin ko dito. So yun guys, sana, ah, matapos natin ng maayos ang ating kontrata. It's two years naman, two years lang naman. So hopefully walang maging problema pagdating sa, ah, trabaho. Dito pa, medyo malayo-layo pa ang ating lalakarin. Pero okay lang, enjoy naman kasi malamig. Yan. Ang area natin dito, oh. Medyo malayo-layo pa. Yan sa area na yun, oh. Madami, ano, kami doon pa, malayo pa. Oh, ayan, lalakarin natin. Malayo-layo pa.
A few moments later.
Yan. Yan pa guys ang ating lalakarin doon sa lugar na yun. Medyo malayo-layo pa. Pero caring-carry yan. Ito guys, oh, tingnan mo, oh, ang mga pine tree. Ang tataas ang puno ng pine tree dito. Diyan makikita mo minsan may mga naglalarong mga squirrel. Dito kanina nung dumaan ako, may nakita akong naglalarong mga squirrels. Tapos yung mga ibon na, ah, malalaki ang size nila. Sa atin, maliliit na versions ba yung sa atin. Tapos yan sa kabila, oh, puro pine tree pa rin. Yan lang daw ang magsusurvive na mga puno dito pag nag, dat, pag dumating ang winter. So yan, makikita pa natin kasi sila daw yung pinakamatibay na puno sa panahon ng snow. Eh, malapit na kasi yang yung mga puno ngayon dito, karamihan ang mga dahon kulay dilaw na kasi malapit nang malaglag. Yan, yan oh. Nakikita nyo guys yan. Medyo ano na yan, medyo pabagsak na ang mga dahon nila. Kunting panahon na lang, malalaglag na yan. Kasabay daw niyan ay ang pagpatak ng snow. Lalamig, lalamig naman daw ng ano. Ngayon, normal pa lang to. Normal day pa lang ito dito. So, Ito yun. Dito nga pala ay ang mga pedestrian ay, ah, medyo safe kumpara sa atin sa Pilipinas. Kasi dito talaga pag may nakita sila na, ah, tatawid, malayo pa lang sila, humihinto na sila para hayaan tumawid yung mga, mga tumatawid sa karsada. So ayan guys, oh, kita nyo yan, kulay dilaw na siya. Malapit nang bumagsak ang mga dahon niyan. Yan. Malapit na. Tapos yan sa area na yan, kung makikita nyo, yan. Bagsakan na yung mga, mga dahon. Bumabagsak na yung mga dahon. So, kailangan na talaga natin na ano, na mag-ready kasi malapit na daw ang winter. Ah, malayo-layo pang lakad, pero hindi naman ako pinapawisan kasi malamig.
Uh.
Yan guys, oh. Yan, oh. Sunod na mga puno yan na lalagas na. Yung mga kulay yellow na yan, nawawala na yan, pabagsak na mga dahon yan. So dito, ito medyo green pa. So medyo matagal-tagal pa yan. Pero mostly, ang mga puno sa tabi ng karsada, pabagsak na talaga mga dahon nila. Dito malalaki ang mga bahay, oh. Malalaki ang bahay, mga townhouse. Ah, sabi, dito daw, importante talaga, kailangan may sasakyan ka pagpapasok sa work. Kasi, ang um, medyo ano din naman, pag pagka lakad ka ng lakad, lalo pag panahon ng winter. So, dapat daw may sasakyan. Eh, bago pa lang naman tayo dito. So, di pa tayo makakapag-adjust ng ganyan. So, maybe some other time, kapag tayo ay medyo naka, naka-settle na tayo dito. As of now, medyo nag-aano pa ako, nag- nag-a-adapt pa sa kung ano man meron dito. And hopefully mag-survive. Nandiyan naman sila kuya ko, sina, sila ate para tulungan ako pagka, para maka-adjust dito. Oh. Layo-layo pa.
Dito guys, oh, mostly sa mga residente dito, sa mga Canadians dito, may mga alaga silang mga aso. May mga pets sila. Ah, dami dito may mga aso. Pero dito talaga, gaya nun, no, napakaganda nung bully na yun. Sobrang ganda nung bully niya. Eh. Wow. Oh, see? See? Ang bully. Wow. Ganda ng bully niya. Hindi lang tayo pwedeng basta-basta mag-video ng mga tao dito kasi baka magalit. Delikado, bago pa lang tayo dito. So, ito lang tayo. Lakad-lakad habang naglalakad. Yan. Hmm. Anong mga ano natin dyan? Oh. Makikita ninyo yung mga ganyan. Oh, tingnan mo yun. May mga aso din. So, talaga dito, may sobrang dami ng mga pet lovers dito. At dito, pag nilakad mo sila, kailangan may dala kang pandampot ng litters nila. Kasi eh, bawal talaga dito magkalat. Mga offense talaga yan dito. So, it's so nice. Ang ganda ng klima. Yan, may kasunod tayong merong aso. And magwo-walking sila doon. Oh, yan. So tayo naman dito, liliko lang tayo. Kasi yung lalakarin natin dito, malapit na. Mga two hundred meters, three hundred meters na lang. Ayan. Lakad ko, mga fifteen minutes siguro. fifteen, fifteen minutes na lakad simula sa workplace ko. And okay naman siya kasi hanggang ngayon hindi pa ako pinapawisan. Kasi nga malamig. Dito guys, ito malapit na ako sa area namin. Lakad na lang tayo. Konti na lang. Dito minsan may nakikita ko dito mga, uh, alpas na mga ano lang ba, mga gumagala-gala lang ng mga kuneho. Yan, mga squirrels.
Dito kahapon meron dito isang kuneho na buntis. Kita ko. Malapit dun sa bahay namin. So, ito, lapit na. Isang liko na lang. Sa Halloween na. Oh, may mga decorations ng mga Halloween dito. Yan, oh. May mga Halloween, Halloween theme na mga bahay na dito. Kasi dito buhay yung tinatawag nilang Halloween spirits na nagti-trick or treat ang mga bata. Nag, uh, iikot-ikot sila sa mga bahay. Binibigyan sila ng mga candies. Yan, ganyan dito. So, ito, lapit na tayo. Kunti na lang. Ano din, madami-dami din calories yan na, na tanggal natin. Dito, mara-, dito sa area namin maraming Pilipino. Pero hindi ko pa sila nakikita kasi busy talaga ang mga tao dito. Trabaho lang trabaho. Nandito na ako. Bahay. Ayan. Let's go! Ito na, dito na ako.